Na kami sa taas. Trabaho na naman. Hello guys. <clears throat> Dito na pala ako ngayon sa Queenstown. Dito na ako dinala ng agency ko kasi wala nang project sa ano masyado, sa Auckland. Ito, 3 days ako nagbiyahe dito. Sumakay ng ferry, tas puro drive ng kotse. Ganda dito. Sa Nyler project ako. Dito sa Skyline Project. Ayun ang mga rides dito. Pag sinong gustong pumunta dito sa Queenstown, ano, mga rides sila, oh. Medyo malamig lang dito. Minsan negative 1. Tapos nagyeyelo yung mga bundok kaya ano, medyo malamig. Pero okay lang. Trabaho lang. Hanggang kaya. Sa mga bundok dito. Mga nasa New Zealand dyan, sino gustong gumala sa Queenstown, magandang gumala dito. Malamig na lugar at may pasyalan mga ano, skyline yan. Tapos nagyelo yung mga bundok. Ito, ginagawa namin training. Daming tao sa ano, gondola. Sa taas to. Pero yung pataas dito, may harang. Ito yung open yung ano, yung bundok, yung ano, sky ng gondola. Daming tao. Parang kotse-kotse yan eh. Nakatambitin.
Drinking some beers.
Yeah.